Right guys, ah, magbigay tayo ng komento sa ano mga kapatid, no? Yung bumagsak na tulay. Oh. Sabi mo naman ni P B B M, eh, mananagot daw ang gumawa from two thousand fourteen until uh, present, uh, until to the present uh, year. So therefore, uh, sinama niya yung year ni na Duterte. Eh sinabi ni Real Tucker two thousand twenty-three. Oo, in-start pala ng ano para makapag uh, kulimba siguro sila, even though that uh, certain uh, bridge has a budget already, no? At uh, yun, kinarma, bumagsak. Ngayon, pag bumagsak yung tulay, si Duterte ang yung pagbintangan. Pag na naman namatay, si Duterte inyong pagbintangan. Unsa man na si Duterte, gamhanan? <laughs> Ah, puro lang kayo Duterte, pagbintangan ninyo, pagbintangan. Bakit hindi niyo isisahin yung mga nagawang legasiya ni Tatay Digong? Bago niyo ikumpara yung bangag ninyong protektahan, bubo lang naman ang pumuprotekta sa uh, P B B M ngayon. Sapagkat wala talaga siyang uh, ginagawang uh, improvement sa bansang Pilipinas. Kung di kakamot lang siya ng ulo, anong gagawin natin? Mister President, may bagyo. Anong gagawin natin? What kind of president you are? You have no twenty-four ways on how to solve the problem. How? Paano na yan? Ah, paano na yan? Paano ka naging presidente sa bansang Pilipinas? <laughs> Diba? Ah, kailangan magiging smart ka, magiging articulate ka on how to solve the problem. Hindi yung, eh, anong gagawin natin? Tapos ngayon, nangangampanya ka dyan, sisiraan mo ang uh, mga Duterte na pinabili ng suka. O kayo pinabili ng suka. Kaysa naman kayo, pag saan kayo kumakaway, sa hangin lang at talagang kahit pa sabihin nyo lagi na ang mga P D P, eh, senators eh pinabili ng suka, eh kayo naman, kahit saang lugar, sinusuka. Oo, fake yung ano nyo, survey ninyo. Oo. Si Maribilla lang naman ang nag-survey. <laughs> Alam mo na yun si Maribilla, sayang lang yan eh. Oo, eh pastor, pastor na walang kabusugan sapagkat hindi niya alam ang kanyang pinaglalaban. Oo, oo, siya yung asong matatakaw, walang kabusugan sapagkat hindi nila alam ang salita ng ating Panginoon Diyos. Anong sabi ng ating Panginoon?
Ah, huwag kang makisali sa mga taong masama. Pero sila tumatanggap ng bayad at may video na nagpapatunay na nanggaling kina Jiggy Barra at talaga namang mga boses ni Animal na Barzaga at kasama dyan ang mga Jared, kasama dyan si lahat ng mga ano, mga vloggers ng sikat ni B B M na dating vloggers ni Duterte. Nagsilipatan sila kasi naalok sila at a certain money every fifteen or thirteen, thirty katapusan mayroon silang bayad. It depends sa kailang ina-upload. Oo. Ayun, pagpunta-punta nyo sa channel namin at manira kayo, okay lang yon kasi bayad din naman kayo na pag-usapan nyo na yan, di ba? Good luck sa inyo. Oo. Pero <laughs> sound na naman kami. <laughs> Kahit one hundred dollar, okay na sa amin yon. Kasi sapat na sa amin ang pinagkaloob ng aming Panginoong Diyos sa pamamagitan ng aming pagsisikap, pagpupunwagi, ah, nagbibigay kami ng komento ayon sa aming nakikita sa bansang Pilipinas. Fake news ba yan? Ah, how do you say that? Ah, fake news. Kayo yung mga fake news dahil hindi nyo sinasabi ang mga nagawa ni Duterte. Ikumpara nyo kasi. Oo, ang nagawa ng inyong uh, uh, presidente na dati rin namin hinahangaan ng kanyang tatay, eh, ngayon, sa ngayon, ang ginawa lang naman niya, tulay, bumagsak. <laughs> Tapos, <laughs> eighty ang edad natin, magkaroon ng benepisyo. Oy, mag-ampo ta, maabot ang eighty para makakuha ta ng benepisyo ni Bangag. Alam mo kapatid, hindi talaga yan Marcos. Oo. Kasi nga, ang totoong Marcos, sa Ferdinand Edelin Marcos, ay hindi talaga yun pagano. Tingnan mo naman siya pag mag-deliver ng speech. Walang kapanginoon at kailanman mga kapatid, hindi niya binabanggit si Jesus Christ. Kasi nga, pagano sila. At tiyak mga kapatid, pag binanggit nila si Jesus Christ, masusunog sila sa kanilang ginagawa ngayon. Biruin mo, blanco, blanco ang ating mga uh, budget sa two thousand twenty-five, an, uh, anomalous, di ba? Talagang uh, mayroong irregularities mga kapatid at uh, ito'y sinasabi ni Vic Rodriguez, di umano. Oh, kung fake kami, oh, itanong nyo kay Attorney Rodriguez, di umano ang accumulation two hundred forty-one Billion ang insertion dyan sa blank na pinagagawa ng buy scam ninyo. Ibig sabihin ng buy scam guys, yung buy cam, ibig sabihin, uh, vote uh, Congress and Senate ay mayroon niyang binubuo na committee, small committee, at lahat ng yan ay kayang mag, mayroon di umano, sabi nila ng attorney nila na si Benjamin. Oo, eh, mayroon na di umano karapatan mag-insert. Oo, oo, grabe no? May karapatan yung small committee nila. Sino kayong small committee? Baka si Tambaloslos yun na sinasabing small committee na naglaki lang ang tiyan, hindi pagigabaan. Oo, grabe naman yun. Hindi naman kayo uh, siguro ano, hindi naman siguro kayo uh, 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 Satanas. <laughs> Kasi ganyan ang gawain ng Satanas. Oo. Eh, pagdasal namin na hindi kayo maging Satanas. Pero sa totoo lang, ang uh, obserbasyon ng sambayanang Pilipino, tuwadkom, buhaya talaga kayo lahat. <laughs> Oo, kasi wala kayong ginagawa, inuusig niyo si Duterte. Why you don't uh, focus on our economy? How to solve the the high rice, the the, the uh, price of our uh, rice is already been in the paramount line. No? Na parang uh, mga kapatid, hindi yung ibig sabihin mga kapatid na tinutukan talaga nila ang pagbaba ng bigas kasi nga puro lang sila paninira at tinitira nila ang kanilang rigid opponent in this two thousand twenty-eight election for presidency na si Inday Sara Duterte. At gusto nila ang kanilang uh, ultimate goal to eradicate Inday Sara Duterte for uh, two thousand twenty-eight election kasi very strong si Inday Sara Duterte na kanilang makalaban. Yan ang katotohanan. Sara Duterte is a rigid opponent in two thousand twenty-eight election. That's why they want eradicate Inday Sara. That is their uh, ultimate goal to all brother and sister. Kayong mga ano dyan, kayong mga, uh, ito lang ha, sabihin ko lang sa inyo, di ko na lang bisayaon kay, uh, Tagalogon lang na ako. Oh. <laughs> Hindi mo naman siguro kayo bobo, ano. Kung Marcos loyalist kayo at wala talaga kayong pinaglalaban, Pwede naman kayo mag-inhibit na lang eh. No need to comment. Oh, wag na lang kayong mag-comment. Inhibit lang kayo, o tawa na lang kayo. Kasi nga, kung ipagtanggol ninyo ang taong walang nagawa, lalo kayong mababaon sa kumunoy. Oh. Shout out sa inyo, kapisanan ng mga bubong vloggers sa bansang Pilipinas. <laughs> At kasama ng mga tuwadkom na nga buhaya na tumatanggap di amano ng suhol. At ang relo ninyo ay eighteen, one point eight million at sa Cadillac ay eighteen million. Oo, oh, ay, ah, grabe na yan. At ito'y napag-usapan kay Malo de Kia. Kailangan ninyong ipagtanggol yan, yung mga post na yan. Oo. Kasi the in the best the best offense is to defend yourself. In order to protect yourself, uh, you will uh, you will fight for them that uh, you are not belongs to the crocodile. Oh, <laughs> you are not belongs to the to the crocodile. So you must defend yourself because silent means yes, that you have accepted already the one point eight million G ah Rolex ah, ah, at Cadillac ba naman? Saksak yan ng prinsipe. Grabe ni Abante. Ah, sayang, pastor ka pa naman. Ah, kaso nga lang, pagtanggol mo kasi, huwag kang manahimik. Ah, huwag kang manahimik upang sa ganun, eh, maprotektahan natin ang ating pagkapastor. Pakatandaan mo, you are the backbone for the words of God. So therefore, you, you must protect yourself. To defend yourself is to say that you are not belong to the crocodile. Yun, mga buhaya kasi yung mga tuwad ko, eh. Nandyan ka kasama. Bakit? Yun ang tanong. And bye-bye mga kapatid. If you new to my channel, don't forget to subscribe and notification bell para maging updated kayo sa lahat na ating ina-upload. Bye-bye! God bless the D D S Clan!